Ano ba talaga ang best island hopping tour sa El Nido? Tour A, B, C, or D?
I think I've blown it. I kind
Sa tatlong beses namin sa El Nido, nasubukan na namin lahat ng tour at ito ang tingin kong pinakamagandang tour na dapat mong subukan. At hindi lang island hopping ha, may land tour din na magandang masubukan ninyo. Kung first time mo sa El Nido, ang Small at Big Lagoon ang hindi mo dapat palampasin. Ang Tour A at Tour D ang dapat mong kuhanin para mapuntahan ang dalawang lagoon na ito. Iisa-isahin natin yan maging ang iba pang island tours at land tours.
Cause now I'm thinking, oh my, my, what if you just let go of me? Cause I don't know if you want it or not. Thinking, oh my, my, what if you just let go of me? Cause I don't know if I'm what you want.
Una, sa Tour A. Ito ang mga destinations na kasama dito: Big Lagoon, Shimizu Island, Secret Lagoon, Seven Commando Beach at Payong Payong Beach.
Hey, I heard through the grapevines that guy just broke her heart.
Mula sa El Nido Bay, ang port kung saan nag-uumpisa ang island hopping tour ay aabutin lamang ng more or less thirty minutes papunta sa unang destinasyon, ang Seven Commando Beach. Ang Seven Commando Beach ay may matataas na limestone cliff at sinabayan pa ng hile-hilerang mga coconut trees sa kahabaan ng malapulbos na buhanginan sa dalampasigan nito.
Party.
Unang destinasyon pa lang pero ganito na kaganda ang bubungad sa inyo. Ilang activities na pwedeng gawin dito ang volleyball, swimming, o di kaya pag medyo nagugutom ka, mag-light snacks ka muna habang pinagmamasdan ang ganda ng tanawin sa paligid.
I swear it kinda feels like deja vu.
Sinasabing ang pangalan ng Seven Commando Beach ay nagmula raw sa pitong sundalong Hapon na na-stranded sa isla noong panahon ng World War Two. At isang kwento naman ay mula sa isang fishing vessel na Seven Commando ang pangalan. At ang mga crew nito ay nanirahan sa isla habang inaayos ang kanilang bangka. Halos wala pang isang oras ang pananatili namin dito ay sunod naming pinuntahan ang Big Lagoon.
Just going on about the things that he hates. Every morning,
May kalayuan ang biyahe ng bangka papunta dito, kaya maganda na unahin ito para makaiwas din magkasabay sa iba pang mga turista, lalo't isa talaga ito sa highlight ng island hopping tours sa El Nido.
another burnout party.
Matatagpuan ang Big Lagoon sa Miniloc Island, isang malaking isla kung saan makikita din ang Small Lagoon, Secret Lagoon at Payong Payong Beach. Kung tutuusin, magkatabi lang talaga ang Big at Small Lagoon. For some reason, pinaghiwalay ito sa magkaibang tours.
Sa Big Lagoon, talagang mamamangha ka sa nagtataasang limestone rocks and cliffs sa buong paligid at ang malaberde at asul na kulay ng tubig nito. Kayaking ang pinakamagandang gawin dito kung saan magsasagwan ka sa kahabaan ng Big Lagoon habang pinagmamasdan ang magagandang tanawin sa paligid. Mapapalabang ka talaga sa kakasagwan dito, kaya ihanda mo na ang mga braso mo. Huwag mo na ding masyadong isipin ang kutis mo since andito ka na, hindi naman masamang mangitim ng kahit kaunti. Mabilis lang tumakbo ang oras at sunod na naming pinuntahan ang Payong-Payong Beach. Dito kami nag-lunch sa mismong harap ng beach. Tamang-tama dahil gutom na gutom kami at masasarap talaga ang pagkain. Karaniwan na ang ganitong setup sa El Nido. Dala ng mga bangkero ang lamesa at iisa-isahin dalhin ang mga pagkain dito. Di mawawala dyan ang inihaw na isda, hipon, liempo at mga prutas. Depende kung anong napag-usapan ninyo ng inyong tour provider. After kumain, pinuntahan na namin ang tinatawag nila ditong Secret Lagoon. Para mapunta nito, kinakailangan mong maglakad o lumusong sa tubig at papasok sa maliit at makitid na lagusan. Sa loob ay makikita mo dito ang lagoon na naliligiran ng mga matatayog na limestone rock formations. Actually, hindi na ito secret sa dami na nakapunta dito. <laughs> Pero dahil nakatago nga ito at sadyain, kaya nabansagan sa pangalang ito. To be honest, hindi ako masyadong nagandahan sa spot na ito. Mas namangha ako sa mismong beach at mga rock formations malapit sa pinagdadaungan ng mga bangka. Sa Google Maps, ang pangalan nito ay Gigi's Beach. Next na destination natin, ang Shimizu Island. Pero napagkasundoan namin ng mga bangkero at kapitan na small lagoon na lang ang ipalit. Bagamat mas maliit nga ito kung ikukumpara sa Big Lagoon, ay hindi naman din ito papatalo sa ganda. Gamit ang kayak, ay dahan-dahan kaming sumagwan at inikot ang small lagoon. Meron pala ditong spot na pwede kayong huminto kung saan may nakalitaw na maliit na bato na pwedeng pagtungtungan habang ang tour guide ninyo ay kumukuha ng pictures at video ninyo.
Tour A pa lang yan, pero tingin ko napapaisip na kayo na ito ang isa sa mga kukuhanin ninyo na tour. Next na agad natin ang Tour B. Ito naman ang destination sa Tour B. Snake Island, Cathedral Cave, Cudugnon Cave, Entalula Island at Papaya Beach.
Wake up, I don't know if I should.
Sa kabilang side na port naman nag-uumpisa ang island hopping sa Corong-Corong Pier.
Old couch with a new
Kadalasang inuuna sa tour ang mga caves dito. Una, ang Cathedral Cave. Isang dayuhan ang nagpangalan nito dahil di umano sa hugis nito nakahawig ng mga katedral sa Europe. Depende naman sa kondisyon ng dagat, maaaring pumasok ang maliliit na bangka sa loob. Pero since natsyempohan natin na mataas ang level ng tubig at maalon, hanggang bungad lamang kami nito.
thing really.
Buti na lamang at sa Cudugnon Cave ay nakapasok kami. Pero hindi basta-basta dito, effort kung effort. Sa daungan ng bangka, lalakarin mo ang gilid nitong mga karst rock at sa bandang gitna ay makikita mo ang maliit na butas kung saan kayo papasok para makita ang loob ng kuweba.
Every weekend sleeping till somebody call. Got an L on my
Ang Cudugnon Cave pala ay dating burial site ng mga taga-Palawan at iba pang nanirahan noon mula pa sa Borneo. May mga nakuha mga alahas, artifacts at maging mga buto ng tao na sinasabing mula pa noong nine hundred sixty to twelve seventy-nine A D. Kapag tinunton mo naman ang loob nito ay mamamangha ka din sa laki nito at magagandang hulma ng mga bato. May ilang parte kung saan may butas ang parte ng kuweba kung saan pumapasok ang liwanag. Dito kadalasan naman pumipwesto ang mga turista para kumuha ng litrato.
pumped up and ready to go. On it.
Next destination, Snake Island. Ang totoo niyan, snake sandbar talaga ito na tila baga hugis sa ahas. Kung low tide, kitang-kita ito at pwedeng lakarin ang kahabaan ng sandbar. Ang isla naman na konektado dito ay tinatawag na Vigan Island. Kung medyo mataas naman ang tubig, maaari nyo pa din makita ang sandbar. Lalakarin ninyo ang pinaka-view deck o itaas ng isla. Maganda ang tanawin sa itaas at hindi rin ganoon katagal at kahirap, kaya magandang puntahan nyo din ito. Dito na din kami nananghalian bago pumunta sa Entalula Island.
Don't wanna play me, yeah. Get up, I don't know if I could. You know,
Malaki ang Entalula Island at mga pribadong resort ang mga nandito. Ang Entalula Beach ang accessible para sa turista kung saan dalawang malalaking karst rock ang pumapagitna sa puting buhanginan nito. Magandang spot para mag-swimming at mag-relax.
'cause all I got is conversations with strangers pumped up and ready to go. On Somebody back in the backseat. I think I said
Sa huling lugar na pupuntahan natin, ang isa sa mga underrated beaches sa El Nido, ang Papaya Beach. Kabilang side ito ng Seven Commando Beach na pinaghihiwalay lamang ng isang malaking karst rock formation. Una naming itong napuntahan noong twenty seventeen kaya nasabik kaming makita ito ulit, lalong-lalo na at nakita muli namin ang asong ito.
Hello. Come. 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 Is that a gift for me? Is that a gift for me? Huh? Thank you.
I-ano mo, pet mo ha. Ah, sa kanya daw yan.
Hmm. Tanda mo ba ako? Ha?
Sa akin daw eh.
Cute.
Sa akin daw siya eh.
Lumapit talaga. Tandaan niya tayo, ano?
Ba't sa akin eh?
Ang kinaganda ng beach na ito ay mas laid back ang vibes niya. Masarap maglakad-lakad, magduyan, kumain ng buko, at magrelax sa mahabang dalampasigan at pinong buhanginan nito. Next naman natin, ang Tour C. Ito yung pinakaunang tour namin nung first time namin sa El Nido noong twenty seventeen. Matinloc Shrine, Hidden Beach, Secret Beach, Helicopter Island, at Talisay Beach ang mga destinations dito. Ang pinakamalapit na isla, ang Helicopter Island, ang unang destinasyon kadalasan. Hango talaga ang pangalan nito sa helicopter dahil ang hugis ng isla ay talagang kuwang-kuwa nito lalo na sa malayo. GoPro Hero four pa lamang ang gamit natin noon, kaya hindi ganoon kalinaw ang kuha. Pero ganito ang itsura niya. Kuha na sa ating drone sa huling punta namin dito sa El Nido. Ang Hidden at Secret Beach naman ay halos magkakamuka. May maliit na dalampasigan na accessible kapag low tide. Madalas snorkeling at diving ang naging activities namin na kinuha namin ng Tour C. Ang Talisay o Star Beach pa noon ang naging spot namin para sa lunch.
Deeper seas, hoping I find something to bring back better.
Isa sa pinaka-highlight ng tour na ito ang Matinloc Shrine. Makikita mo dito ang maliit na chapel, may parte dito na pwede mong akyatin para makita ang lawak ng isla. Hindi pa tayo madalas mag-video ng panahon na ito, kaya limitado lang ang naipakita natin. Sa tour din naman, dito kasama ang Small Lagoon, Cadlao Lagoon, Pasandigan Beach, Paradise Beach at Natnat Beach. Muli ay napuntahan natin ang Small Lagoon sa magkaibang taon. Ito ang pinaka-latest na punta natin. Unang-una agad itong pinuntahan dahil nga may kalayuan at katagalan ng biyahe.
First destination, nandito tayo sa Miniloc Island. Pupuntahan natin yung Small Lagoon.
So sakop siya nung Miniloc Island. So gagamitin natin yung kayak na inarkila natin for three hundred pesos. Yan na tayo. Maswerte tayo na wala tayong kasabayan dito ngayon. So sulit, sulit yung pagpasok natin dito sa Small Lagoon.
Uy, sarap. Sarap ng
Ayan, oh. Grabe, tahimik na tahimik. Tayo lang yung maingay. Joke.
Ikaw maingay ka.
<laughs> Ito siya. Papakitang gilas na naman.
Since maaga kami at weekday ng araw na ito, kami ang naunang turistang nakarating sa Small Lagoon. Kahit nasilayan na namin ito noon, talagang manghang-mangha pa din kami sa ganda ng lagoon na ito. Napakapayapa ng lagoon, tanging daloy ng tubig, huni ng ibon, ang maririnig mo sa paligid. Talaga namang marerelax ka sa ganda ng lugar na ito.
People, let's be new people. There's summer. Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. I wanna be up, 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 so high.
At kung nabitin ka pa sa Small Lagoon, susunod namang pupuntahan ang isa pang lagoon na underrated kumpara sa dalawang kilalang lagoon ng karamihan. Ito ang Cadlao Lagoon.
Don't let me down.
Ang Cadlao Lagoon ay may napakalinaw na tubig na napapalibutan ng matutulis at matataas na limestone rock formations. Kayaking at swimming ang pinakamagandang gawin dito.
Don't let me down. I'm aiming for the sky. Everyone got stories.
Ang kagandahan naman sa lagoon na ito ay mayroon itong dalampasigan kung saan pwede kayong magpahinga habang pinagmamasdan ang paligid. Malawak din ang lagoon na ito kaya't kakaunti o madami man ang turistang pupunta dito ay siguradong hindi hindi kayo magsisiksikan.
Get up, I can see it in your eyes that lately it's been tough. But now the sun is rising, and we're new people. Let's be new people. There's summer.
So dito sa El Nido, may mga nagbebenta ng mga iba't ibang chichirya, buko, ice cream, beer, meron din. So kung natatakam kayo, hinahanap nyo yung ganitong klase ng pagkain, inumin, ayan, dito kayo bumili.
Oh, ang cute ni Magnum.
Sa Paradise Beach naman tayo nag-lunch. Parte ito ng Cadlao Island. Tabing dagat lang tayo pumesto at nagsalo-salo sa inihandang pagkain ng ating mga bangkero.
Cause I've been down, down, down. I've been down
So down and now I'm done. I'm aiming for the sky. Don't let me down. Don't let me down. Aiming for the sky. Don't let me down.
Sunod nating pinuntahan ang Pasandigan Beach o Pasandigan Cove. Isa ito sa mga underrated beaches dito sa El Nido. Nataon naman na maraming inanod na seagrass sa dalampasigan, kaya hindi natin nakita ng husto ang ganda nito. Mayroon ding ginagawa sa bandang unahan ng beach, pero sa maikling sandali, naramdaman natin ang katahimikan sa beach na ito.
Nahuli ni Kuya Ernie. Ayan. So medyo maliit pa to. May mga mas malalaki pa dyan. So mamaya, check niya dun sa Natnat Beach kung makakahuli pa siya ng mas malaki dito.
Sa huling destinasyon naman ay ang Natnat Beach. Ito naman ay snorkeling area, kaya maganda na may gamit kayong snorkeling gear para makita ang mga isda sa ilalim. Nagpapakain ng biskwit o tinapay ang ating bangkero para magsilapitan ng mga isda. Since ito na ang huling destinasyon, sinulit na namin ang magbabad sa dagat. Muli, babalikan natin ang tanong, ano nga ba ang best na island hopping tour sa El Nido? Para sa amin, Tour A ang nangingibabaw sa lahat dahil mas timbang ang bawat destinasyon na kasama dito. Kung kasama pa hanggang ngayon sa mga tour ang Pinagbuyutan Island, masasabi kong isa yan sa magiging best tour. Kaya lamang ay naging pribado na ang isla ngayon. Oops, hindi pa ito tapos. Sa land tour naman, ito ang mga lugar at activities na pwede ninyong subukan. Unang-una na dito, ang Taraw Cliff. Ito yung mataas na cliff na nakikita ninyo sa El Nido Town na binubuo ng matatalas, matutulis at nagtataas ang karst rock formations. May isang oras din ang pag-akyat papunta sa pinakatuktok nito. Magandang umpisa nito ng madaling araw para marating ang summit bago sumikat ang araw. Sobrang ganda ng tanawin mula dito. Ito ang maituturing kong isa sa pinakamagandang viewpoint na nasilayan ko. Sa itaas, kitang-kita ang El Nido Bay, Bacuit Bay, ang mga bangka sa dagat at ang bayan ng El Nido. Hindi biro ang pag-akyat dito dahil may parte na kailangan mong akyatin ang halos ninety degrees na batong ito. Siguraduhin lamang na sundin ang tour guide sa mga instruction nito para maiwasan ang anumang aksidente. Sinubukan din naming puntahan ang Nagkalit-Kalit Waterfalls. Halos thirty minutes o higit pa ang lakarin papunta dito. Medyo maliit lamang ang falls na ito pero since hindi matao, masarap din dito maligo at magpalipas ng oras. At sa huli, ang Nacpan Beach. Isa talaga ito sa paborito naming beach sa El Nido at minsan pa ay nag-overnight na din kami dito. Talaga namang napakaganda sa Nacpan, ang mahabang pinong buhangin, ang dalampasigan nito at ang napakagandang sunset view. Hindi din crowded dito kaya malaya kang magtatakbo sa dalampasigan at enjoyin ang ganda ng dagat at tanawin dito.
Sana ay nakatulong ang video na ito para mas mapadali ang pagpili ninyo kung anong tour ang kukuhanin mo sa pagbisita ninyo sa El Nido. May mga bago tayong pinuntahan kaya subaybayan ninyo ang ating parating na mga episodes. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, We Wander P H. Kita kits! Thank you for watching and see you on our next adventure.